Gandang umaga mga idol, baha na naman dito sa amin. High tide na naman. Tapos lang pala ng biyahe natin. Hindi ko na nabidyohan kasi lobat ako. Yan, baha na naman. Ganun talaga pagka high tide dito sa Malabon. Buti na lang hindi umulan mga idol, kung hindi malaki na naman yung baha. Laki ng truck.
Bayaran ko lang sa.
Sinecure ko na nga pala yung e-trike ko mga idol kasi baka mamaya lumaki na naman yung baha at biglang sabayan ng ulan. Yari na naman ang e-trike ko, lulubog na naman. Ayan yung battery ko. Ano na yan, baha talaga. Binuhat ko na nga pala yung battery ko dito mga idol. Hanggang dito na lang po video ko. Kung nagustuhan nyo naman po yung mga ganitong video, please lang.